Hello, hello, madlang people. Eto po, papunta po tayo ng Agwawan. Ayan, tutur namin kayo ulit. Eto po ang Agwawan. Ayan, marami rin po mga tinda rito sa paligid. At marami din po dito mga kabahayan. Tabing dagat din po ito. At dito po yung daungan ng mga bangka. Kadalasan dito, karamihan dito, ang mga nakatira dito ay mangingisda. Kaya dito pa lang, pag-akyat nyo, maamoy nyo na yung amoy isda at mga tinda nila. Kadalasan mga isda po ang tinda rito. Ayan mga ka-idol. Mga ka-idol, mga madlang people, mega mega shout out po sa inyong lahat. Matubig nga lang ang daan. Lagi nga lang ditong matubig ang daan dahil nga po sa kanila pong paghugas ng kanilang mga bangka. Ayan. Ayan mga ka-idol, mga kaisdaan po ang tinda rito. Para na po ditong mini talipapa. Dahil dito po ang daungan ng mga bangka. Nandito lang tayo sa daanan. Ayan, oh. Natatanaw nyo yung tabing dagat. Dahil dito yung tabing dagat. Mga kabahayan pa to. Mamaya pagdating natin doon, makikita ninyo yung mga, mga kabuuan ng tabing dagat. Ayan, off po muna natin at medyo traffic pa rin. Pero sige lang. Ayan, karamihan mga tricycle. Ayan, mga bako-bako pa rin ang mga daan. Ayan po. Ayan, ayan, medyo hindi maganda ang kadaanan dito. At medyo traffic. Dahil dito dumadaan yung mga malalaking sasakyan. Hindi po pwede sa zigzag dahil kadalasan na i-stop doon yung mga malalaking sasakyan dahil yung pagliko-liko sa zigzag. At least dito, maliko man, hindi, hindi masyadong merong overtake na kailangan. Ayan. Ayan mga ka-idol, mga kasisi, mga kaibigan. Nung panahon ng kabataan ko is kadalasan dito rin ako, nangupahan din ako dito nung ako'y nagwo-work ng factory. Kaya makasaysayan din ang lugar na to sa akin. Dahil dito rin, dito ko rin una naranasang umupa, mangupahan. Pero wala pa rin pagbabago, hindi katulad po sa Hindi po katulad sa Balon Anito, malaki pong pagbabago ng mga kapaligiran doon. Maganda po yung mga improvement. Pero dito, yung kung ano yung mga naunang nakita ko hanggang ngayon, ganito pa rin po. Ganito pa rin mula nung umupa ako dito, umupa yung mga kapatid ko. Ganito pa rin po, wala pong pagbabago. Kumbaga wala pong improvement. Medyo pumangit pa nga ang daan kasi naglubak-lubak. Ito po ang walang improvement na lugar dito sa Mariveles, Bataan. Hindi ko mawari kung bakit. At saka lagi pong matubig. Kahit na po ginagamit ang tubig, siyempre. Dapat yan may agusan yung tubig na dumadaloy dahil ito ay nakakasagabal po sa mga motorista pong nagdadaan. Pero bakit wala pong nagrereklamo? Ito po ang top side. Ito po ang tinatawag na top side. Ayan po, nakikita nyo na yan, ang malaking building na. Narito na ang Astig, yan. Yan ay bago po mga pagawaan po dito sa papuntang Baseco. Yan po, ang maganda. O, di ba tabing dagat po yan? Kahit po madilim-dilim na is matatanaw nyo pa rin ang kadagatan. Diba? Ayan na po. Yan ang San Miguel. Ayan sa side nito. Yan. Puro po mga malalaking building dito, mga pagawaan. Mga factory po. Kaya yan o. Diba? Ito po ang may improvement dahil naging kumpanya na yung lugar na to na dati-rati tabing dagat lang. Ayan, ang malalaking mga trailer truck. Kaya karamihan dito, ang mga malalaking trailer truck, truck, ay truck, trailer truck, dito po dumadaan. Ayan, paakyat na po tayo. Ayan po, ang papuntang Agwawan. Agwawan. Barangay Agwawan ng Mariveles, Bataan. At karamihan dito, dito bumababa yung mga nag-hiking.
May natumba pong rider. May natumbang rider kaya hindi na po tayo stop. Natumba po yung rider doon sa dinaanan namin. Kawawa naman. Kaya dahil sa, ayan, may malaking trailer truck. Kasi nga po eh,